Ngayong araw na to mga kapatid, mga kaibigan, mga kapapong, ay tatalakayin po natin yung usapin na minsan gumugulo din sa atin. May feelings pa ba ang ex natin? Ganun pa rin po ba tulad ng dati? At kung bakit sa ngayon ay para bang wala ka nang nakikita? Para bang all of a sudden ay hindi na po siya apektado? All of a sudden ay para bang wala siyang naramdaman dati sa inyo at parang hindi nga po siya yung dating nakarelasyon natin. Bibigyan ko po kayo ng mga ilang tips, ilang mga issue, situation kung saan makaklasify mo na ang ex mo o dumper ay secretly mga utol ay may tinatago pa ring feelings. Mahal pa rin po tayo. Siya din po mga utol ay katulad natin na naaapektuhan, tinatago, ikinukubli at talagang hindi lang po ipinapakita. Nais ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow, pakidalaw naman po tayo sa ating Papong T V F B page mga utol. Dahil dito po tayo naglalagay ngayon ng mga latest update natin. Siyempre po yung mga nangyayaring bago po dito po sa ating channel. At sa mga nais po tayong makausap, makapanayam po sa isang one-on-one coaching yung ating P T V Life Coaching Services, ay dito nyo rin po ako pwedeng puntahan at maabot. Mag-iiwan po tayo ng link po sa ibaba para maging mas mabilis po ang ating koneksyon at maabot nyo po ako. Kung kayo nga po mga utol ay naguguluhan, nalilito sa nakikita mo sa ex mo. Yesterday, binanggit nga po natin na ito po of course ay ginagawa ng isang ex, self-demonstration. Yung ipapakita nila na sila po ay matatag. Kaya pag ito po ay nararanasan natin mga utol, ay talaga naman pong mahihirapan po tayong i-classify sa pinapakita ng ex mo. Pero para malaman natin if your ex is secretly merong nararamdaman o let's say gusto pa rin bumalik sa atin, namimiss tayo at talaga naman pong nakikita na yung halaga natin. Kumbaga, hindi rin kayang mawala tayo mga kapatid kahit nga po ang ipinapakita nila ay talagang ang kabaliktaran nito. Number one, bringing up old memories. Yung may nostalgic effect mga kapatid. Ito po ay probably indirect o hindi naman po direct ang sinasabi sa atin. Pero madalas na nababalitaan po natin o naririnig na hanggang sa ngayon ay binabanggit pa rin po ng ex mo. Tapos na po mga kapatid, pero sa ngayon, he or she still brings up mga kapatid. Sa mga ilang gathering ay binabanggit-banggit pa rin po niya yung mga magagandang nangyari sa inyo. Positive memories at naririnig pa nga po na even hanggang sa ngayon ay pinupuri pa rin tayo mga kapatid. Ito po ay isang sign na ang ex mo ay may positibo ng pagtingin sa iyo kapatid. At ika nga, hinihintay ka na lang na makagawa po ng magandang connection or probably nga po, chemistry niyong dalawa. Ikalawa po, your ex or dumper mga kapatid ay talagang sinusundan tayo lately. Kamakailan ay parang napapadalas na sinusundan niya po tayo sa mga social media, mga Facebook activities natin or even Instagram. Kumbaga nararamdaman mo na masyado siyang nagiging aktibo, madalas kang nilalike ngayon, madalas nagko-comment, or even nga po pasinsin mga utol. Compare nung kayo nga po ay naghiwalay or nasa bad terms na hindi naman po niya kadalasang ginagawa. Madalas din po natin napapansin na siya po ay madalas mag-post mga kapatid at ito po ay parang pinapatama sa atin. Maging mag-ingat lang po tayo sa ating panunuri dahil baka mamaya ay malayo naman ay nai-inline mo sa'yo. Pero alam mo yung sinasabi ko mga utol na kung halimbawa naman pong alam niyang mahilig ka sa kape, pero ang ipinopost niya lately is para bang tungkol lagi dun sa mga paborito mo. Coffee, sports, basketball, or even nga po kunyari ay mga movies or sabihin na natin paboritong music natin mga utol. Ito po ay sadyang sinasabi nga nating paramdam or masasabi natin na ang ex mo ay still interesado pa rin po sa atin. Number three, I should say, ay isa sa pinaka-obvious sign na kung halimbawa ang ex mo ay talagang mine-maintain yung contact sa'yo mga utol. Hindi ko po sinasabi na ang ex mo ay gusto nang makipagbalikan once na ito po ay ginagawa nila. Maaaring siya po ay naghihintay lang po sa tamang panahon, pero ang interest at value mo ay nandun pa rin. Kadalasan kasi after a breakup, ang ex mo ay momonitor ka. O halimbawa nga pong makikipag-usap sa'yo. Kumbaga, kukonek ng kukonek at kukonek. Ang iba nga po ay sasamahan ka pa or even yayayain ka pang lumabas. Pero it doesn't mean mga utol na ito po ay dapat na natin balikan. It depends pa rin po sa kaso. Paiba-iba pa rin po tayo ng situation mga kapatid. Maaaring ang ex mo ay naghahanap ng chemistry or naghahanap nga po ng connection or compatibility. Kaya maging matatag po tayo at dapat dito po natin talaga ipakita yung pagiging stable natin. Hayaan nyo po munang dumaloy at magkaroon kayo ng magandang flow together para mawala na rin po yung mga bad terms na naranasan nyo ng breakup. Ito mga utol ay magandang tignan din natin dahil ang ex natin for sure ay meron pa rin pong interest kung nasa ganitong situation po tayo sa kasalukuyan. Last po but not the least, acting jealous mga utol. Ito po ay mahirap itago mga kapatid, pero kayang itago. Kaya tignan din po natin mga kapatid kung ang ex mo ay para bang may mga pigil o let's say nakikita nating apektado. Ito po ay minsan na ipapakita sa mga kaibigan or people around. Kung halimbawang binabanggit nga po na kayo ay nagpupunta sa mga ganitong lugar, mapapansin nyo yung mga salitang, oh, yung mga tipo bang makikita mo na siya po ay naapektuhan kapatid. Ito po ay isang big time traits ng isang ex na talaga namang may feeling sa atin. Normal ito. Lalong-lalo na nga po sa kahihiwalay lang. Yung may interest at may motibo pa rin, may feelings pa rin mga kapatid, ay siguradong mapapansin nyo kagad kung siya po ay medyo nagseselos. Tandaan po natin na pag ang ex natin ay nagpapakita ng tinatawag na strong emotions, hindi lang po yung love, hindi lang po yung hate, hindi lang po yung anger or jealousy ang babantayan natin.
Basta maklasify mo kapatid na very strong, na parang nag-level up or strong nga po yung emotions niya towards you, ito po ay ma-assess natin bilang attachment or halimbawa nga po connected pa rin siya sa atin. May feelings pa rin mga utol. Kung napapansin mong sobra siyang galit, sobra siyang naiinis, or sobrang naiinggit, sobrang nagseselos, o halimbawa nga pong sobrang nagtatampo or sobrang nalulungkot at parang sobrang saya din. Kapag napapansin mo na ang basehan ay yung strong emotions within na nararamdaman ng ex mo. Ito po ay triggered at talaga naman pong willed sa pamamagitan nga po ng emotions o nararamdaman ng ex mo. Kadalasan dito mga utol ay pabayaan lang po natin mag-process. Sabi ko nga po, kung required ang time and space, ipaubaya natin ito. If it is more than the ordinary, hindi normal at kakaiba mga kapatid, well, it's a good candidate. Pagka gumagamit nga po siya ng mga strong emotions na yan sa kasalukuyan na kayo po ay nasa breakup situation, syempre, kasama na rin dyan yung magpaubaya nga po tayo. Sabi ko nga po, allow the situation or kung ano man yung nangyayari sa kanya na ma-process. And also, don't let your ex get into you, mga utol. Ulitin ko po, don't ever let your ex, mga kapatid, to get into you. Siyempre po, as long na nakikita niya na kayo po ay hindi affected, hindi po kayo tinatablan, or let's say nga po nagre-react sa mga bagay na ginagawa po niya, especially kung ito po ay out of strong emotions, mga utol, ay mas magiging effective ka. Ex also, na nakikita natin na para bang all of a sudden is parang showy mga kapatid, biglang show off ng show off, palabas ng palabas, halos parang nagiging biglang sikat po sa social media considering na siya po ang nakipaghiwalay sa atin mga utol, lalong-lalo na po kung siya nga po ay dumper. Alam naman po natin na even dumpers mga kapatid ay may dinadala din. Kaya kung halimbawang after a few days or a week ay makikita mo na parang very inspired at talaga naman pong ginagamit yung center stage mga utol para tirahin tayo intentionally, para atakihin ka, show off ng show off nga po sa social media, hindi po ito dapat nating ikalungkot o hindi po ito dapat nating ika-overthink. Ito po malinaw mga kapatid na siya po ay may pinagdadaanan or apektado rin. Lalong-lalo na nga po mga utol kung hindi ito ang nakasanayan mo sa ex mo. Kung hindi niya ugali, pero lately ay halos lagi nga pong upload ng upload, my day ng my day, post ng post mga utol. Ito nga po mga kapatid at lahat ng mga bagay na to ay masasabi natin na ang ex mo ay may sekreto rin. At ang sekreto na yan ay may feelings pa siya. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo sa karamihan. Huwag na huwag po nating pababayaan ang ating pamilya mga utol at syempre po patuloy po nating bantayan ang ating mga mahal sa buhay. Maraming maraming salamat po at Papong T V po.